Bago pa magpaandar ang mga modernong sasakyan sa bayan ni Juan, may mga uri ng transportasyon na nauna nang nauso. Gaya na itinuturing na orihinal na hari ng kalsada noon, ang kalesa. Pero ang kutserong si Akong hindi raw hari, kundi reyna
Hello! Kitty!
ng mga Hello Kitty. Mula sa kurtina, ilaw, bubong, sa pinangsahig at siyempre, pati ang mismong kalesa ni Akong Hello Kitty inspired. Ang kabayo nga niya, naka-headband pa na siyempre, Hello Kitty rin ang design. Agaw pansin nga raw ito sa kanyang biyaheng Manila Bay at Luneta. At dahil nga kakaiba sa karaniwang kalesa, nabansagan itong kulesa. Eh, kumusta naman ang i-design niyo siya ng Hello Kitty?
Okay naman po, patok naman po sa mga bata pagka mamasada. Pag nakita lang ng pasahero na Hello Kitty, minsan ayaw sumakay.
Ah, talaga?
Pinipilit sumakay ng magulang eh. Umiiyak yung bata.
Kahit bata o lalaki, na babae o...
Lalo na pagka mag-shota, nakakita tayo dun.
Pero ang pakulong ito ni Akong nagsimula lang pala sa maling akala. Inakala raw kasi niya na babae ang kanilang magiging ikalawang anak.
Bubuntis sa asawa ko. Expect namin babae. Nung pagdating na 7 buwan, pinatrosan namin siya.
Oh.
Lalaki pa rin.
Okay, tapos hindi niyo na binago.
Hindi na. Nung lalong humina sa Binondo, hindi na kami namasada sa Manila Zoo.
Sa Binondo. Bakit humina sa Binondo?
Eh, gawa po ng maraming tricycle.
Siyempre, sinisiguro naman daw ni Akong na alagang-alaga ang katuwang niya sa hanap buhay, ang kanya mismong kabayo.
Ang kabayo, ba't may maganyan? May horse blind yan eh, di ba?
Ito po ma'am, kaya po may tapao yan. Para po yung takbo niya straight line, para hindi po siya malito. Pag wala na itong tapao, minsan pag nakatanaw niya yung sa likod niya gano'n, mayroon siyang hilihilang kalesa. Tatakbong matulin yan, wala sa direksyon.
Ah, sa protection din yan.
Protection din po yan.
Ah. Akong, kinukwento kutsero mo yata ako, ha? Pero alam niyo ba mga ka-Juander kung saan nagmula ang katagang kwentong kutsero na kadalas ay tumutukoy sa mga kwentong gawa-gawa lang? Dati raw kasi habang naghihintay o nagpapahinga ang mga kutsero, gawin-gawin nilang magpalitan ng mga kuro-kuro. Balik sa akin training sa pagkukutsero. Yeah!
Oh. Pantay niyo lang po, balance niyo po yung tali. Diretso lang, okay.
Babalasin ka. Oh, go!
Hey! Ayan, lakad na po siya.
Ganyan na. Ba't tumata?
Ayan, para diretso po, ayan.
<laughs> Paano diretso?
Para manubela lang po yan, ayan.
Ah, ganon, okay. So, ito.
Pantay niyo lang po yung tali niya, yung sa bunganga niya.
Bakit gumaganon? Naiintindihan ba tayo niya?
Oo, para tumakbo po siya.
Aba Sansu, hindi halatang kinakabahan na.
Eh.
Oh. Sumobra sa hila eh. Ayan. Ay.
<laughs> Ganun lang pala naman yun, no? So pagka gusto mo pa siyang pa U-turn, kaliwa kanan, luwag,
Oh, kaliwa kanan, pwede yung U-turn.
luwag, luwag, luwag lang pala siya. So pag diretso, diretso mo lang yung hawak sa control.
Oo. Diretso mo lang yung tali.
Oh, tapos pag stop, stop.
Pag gusto mo paabantin, oo, ganyan mo lang.
Batak to.
Oh, abante na yan. Oh.
Ah, ganun lang pala. Stop!
Oo.
Nang magamay na ni Susan ang pagpapatakbo ng kalesa, bumiyahe na siya sa Luneta. Sa sandaling training, parang professional kutsero na.
At ate, okay ka lang?
Okay lang po.
Hindi ka ninenervyos.
Hindi po.
<laughs> Halika, dali na. Walang bayad to.
At naghakot pa ng pasahero, karir kung karir.
Hoy, masarap ha. Masarap pala magkaritela kasi ano lang yun, napaka mga basic lang yun. Timala ko na magpaliko ng kabayo, pakanan, ano mga U-turn, paano siya diretso. So, ganun lang naman pala yung akala mo mahirap, complicated. Pero sa ngayon, kasimbagal na raw ng mismong kalesa ang usad ng trabahong ito ni Akong. Ang kinikita kasi nila kada isang araw, 500 piso lang. Malaki na ito kung tutuusin. Pero lugi pa raw sila sa pakain pa lang ng kabayo na umaabot ng 200 piso kada araw. Kaya nga kakaunti na lang daw ang mga kagaya niyang kutsero.
Dinala ng mga Kastila yung kalesa dito, mga well, early 18th century, para sa mga mayayaman. Sa mga mayayaman, apat na gulong yon. Sa mga ordinary or middle class, dalawang gulong. Pero mga ilustrado at mga Spanish na mayayaman, sila gumagamit nito.
Kung may pagkaingrande ang disenyo ng mga Spanish carriage, simple naman ang sa Pinoy na kalaunan naging makukulay. Gaya ng caromata na para raw pribadong sasakyan, karitela na parang jeep na nagsasakay at baba ng pasahero, at ang mismong kalesa na parang taxi na eksklusibo sa iilang pasahero.
Ang pambansang bayani nga natin na si Dr. Jose Rizal, suki raw ng caromata.
Normally, yung makikita mo si Rizal, yung istorya niya, hindi siya sumakay ng kalesa, sumakay siya ng caromata.
papunta sa eskwelahan.
Bilang na lang ang mga lugar kung saan pwedeng magpatakbo ng kalesa. Karamihan dito sa mga tourist spots na lang o heritage sites.
Well, una nga, bumibilis yung pacing ng buhay natin, na nagiging parang may sikip na yung kalsada, kailangan lumiit ng konti, mas marami dapat yung may sasakay. Kaya nga, unti-unti maging yung maliit na mga transportasyon natin, yung mga mode of transportation, nawawala rin. No? Tapos na-introduce pa yung mga electronic vehicles, so talagang nagiging threat na ngayon yung mga yon sa mga kalesa natin.
Ayon sa Land Transportation Office, wala namang regulasyon o pagbabawal sa pagkatayo ng terminal ng mga kalesa. Nagkakataon lang daw na kakaunti na lang talaga ang tumatangkilik sa mga ito. Pero sa bayan ng San Fernando, Pampanga, ang kalesa isa pa rin pala sa kanilang mga pangunahing transportasyon.
Ang ka-wonder nating si Romeo, kinalakihan na raw ang pagkukutsero sa San Fernando. Sa katunayan, ikatlong henerasyon na raw siya ng mga ngalesa sa kanilang pamilya. At ngayon nga, 4 na taon na siyang pangulo ng Kalesa Driver Association ng San Fernando, Pampanga.
Dito lang kami sa syudad ng San Fernando namamasada. Minsan, nakakala kami sa ibang lugar.
Pero kung dati, mahigit sa 300 kalesa raw ang kanilang mga miyembro. Ngayon, nasa 80 kutsero na lang daw sila. Laking pasasalamat pa rin daw ni Romeo dahil ang kanilang mga kababayan patuloy pa rin tinatangkilik ang pagsakay sa kalesa. Hindi lang bilang atraksyon sa mga tour, kundi para sa kanilang pang-araw-araw na transportasyon.
Mas madali pag nakasakay ka ng kalesa dahil diretso sa amin.
Pero hindi raw maitatanggi na dahil sa mga makabagong sasakyan, ang mga kalesa sa San Fernando nanganganib na ring mawala.
Ang 76 na taong gulang na si Mang Benjamin, isa na lang sa dalawang natitirang gumagawa ng kalesa sa San Fernando. Taong 1959 pa nang sinimulan niya ito. Dito na nga raw niya napagtapos ng pag-aaral ang kanyang dalawang anak. Pero ni isa sa mga ito, hindi na niya napamanahan ng husay sa paggawa ng kalesa.
Sa mga anak ko, wala, hindi ko na tinuruan. Eh, sabi ko sa mga anak ko, mag-aral kayo ako para dito, eh, hindi na natin pwedeng pagpatuloy ito dahil mahina na.
Kwento pa ni Mang Benjamin, maraming oras daw ang kailangang igugol sa paggawa ng kalesa. At ang pinakamahirap daw gawin, ang mga gulong nito.
Kasi yung gulong, pag hindi ka marunong talagang gumawa ng gulong, magwiwigil yan eh.
Pero kung noon daw, buwan-buwan kung may magpagawa sa kanya ng kalesa. Ngayon, halos wala na raw. Karamihan nga raw sa mga customer ni Mang Benjamin, nagpaparepair na lang ng nasirang kalesa.
Eh dati talagang maski hating gabi, kuwan ng kabayo, eh, naririnig mo. Eh, ngayon eh, andar ng tricycle yung motor nung kuwan eh. Ang hingay eh.
Sa kabila nito, hindi itinigil ni Mang Benjamin ang minahal niyang trabaho. Para kasi sa kanya, obrang maituturing ang mga kalesa ng San Fernando.
Para hindi ito tuluyang mapag-iwanan ng makabagong panahon, may pinaplanong mga proyekto ang mga taga San Fernando para mapanatiling umaandar ang kulturang ito.
May plan kami in the future na gawin siyang i-pedestrianize yung Heritage District. So walang motor vehicle na pwedeng pumasok doon kung hindi mga kalesa lang. And at the same time, pwedeng lakarin na lang ng mga tourists yung around the Heritage District.
Sa ilang paaralan sa kanilang bayan, itinuturo pa nga ang kasaysayan ng kalesa. At ang mga estudyante rito, nagsisilbi pang mga batang tour guide.
Ang tinuturo namin, pagbigay ng tamang impormasyon tungkol sa mga sites, no? At pangalawa, at pagbibigay ng tamang or magandang good customer service sa aming mga bisita. At pangatlo, gusto namin yung pride of land, no? Yung maging proud sila na sila ay taga San Fernando at sila ay Fernandino.
Ang proud Kapampangan at aspiring beauty queen na si Ara, isinusulong din daw ang patuloy na pagsakay ng kalesa sa kanilang bayan.
City of San Fernando, Pampanga is very, very rich in culture. And lumaki kami sa kultura na araw-araw, tuwing lalabas, hindi pwedeng hindi ka sasakay ng kalesa. Kasi pag sumasakay kami ng kalesa, it would always feel like we're going back through time again.